mga bato lang walang mag-isa. Yung tour guide naman, ang binis. So, yun know, o. Maraming mga butas-butas. Puro mga bato to guys. Lahat mga bato. kayo pa. Grabe. Oh? Huh? It's amazing. Eh. Ito ang pinakamaganda na maganda na kay na pasukan mo. Hmm. So, ito din, lockdown daw. You know, ano? Ano kaya ito dito, no? no? Ang bilis ng tour guide namin eh. enak eh, nag-vlog ako. Ang bandas sa lahat ng napuntahan ko dito na cave, okay, ito yung maganda at malinis. May music pa sa loob. May music pa siya. May mga pa sa <laughs> <laughs> Yeah. the first time I came like this here. There is music. Hello, <laughs> wow.

Elephant, ta'ariba, ah, shabib al-elephant. Ha, this? Yes. Like this. this? Yeah. Mm -hmm. Like this? Oh, yes. Yeah. elephant? Yeah. Yes? Yes, it's elephant. Yeah. It's elephant. Yeah. yeah. Huh? So, uh, shape of Elephant. first time I came like this clean and <laughs> there is music. <laughs> mm. nice, so nice, yeah. Yeah, that's why I can't tell you if you're going And then this is the exit. Yeah. Sabaya. why I'm going to go. I'm going to go. I'm going to And this. Uh, mm. Oh, come, here. Okay, have please come here. Come here. Come here. Why with the So losing, that's right. Not on the time video, okay? So with some guard like to you. You come back from. Prefer it's a music, that's Madam, I tell please. Okay, please not to all the time video, okay? Okay. na ay magtapon na siya. Please come and go inside and then come the Zero rating. Okay, oxygen. Hindi ka pala makapicture ka guys sa ano. Exit tayo. Hello, Miguel Ab, shout out everyone and special is sa Team Bahay Kulitan at sa mga admins and members and also to Lolo Opo Yoyo and to okay, Thomas sa uh, leader ng Team Bahay Kulitan at sa lahat-lahat po na nanonood sa video ko na to at itong tubig na to pala guys is uh, ano to, holy water ah uh, gamot daw ito pa inumin mo tapos sa uh, cleansing daw sa katawan mo at ano kaya lang hindi ako uminom dito naghilamos lang ako malamig talaga siya tapos yun dami umiinom kasi nga daw ano daw yan eh holy water uh, nandito pa rin ako sa old drug na cave at pasensya na kayo sa kuha ko dito kasi ang pangit ng pagkakuha kung malikot masyado. Kaya samahan nyo ako sa panonood sa video na to guys. And let's go. Thank you so much everyone.

Ayan guys, natapos din ang aking journey dito sa ano, sa Old Rock uh, Cave at uh, maganda naman siya. Kaya lang yung quality ng video ko dito is hindi maganda dahil sa aking camera na nasira. At maraming salamat po sa inyong lahat guys. Uh, tapos na po ang aking journey dito sa lugar na to. So, see you on my next journey, journey adventure. At mag-iisip na naman kami, kami or ako kung saan ang magandang puntahan. So, see you next, next video guys. And ingat kayo palagi. Salamat sa inyong lahat. Take care always and God bless.